Ngayong araw sa Grow a Garden sa loob ng Roblox ay nalaman ko na kung paano ang pinakamabilis na paraan para mag-farm ng mga prismatic rewards ngayong cooking update. At kailangan na itong i-abuse bago pa ito mapatch. No, this is not a hack, this is not a glitch, and this is not a bug. This is pure vanilla ngayong cooking update event. Kung ito yung mga type ng videos na gusto nyong makita, make sure na nakasub na kayo dahil patuloy lang tayong lumalaki. So ngayong cooking update, kung gusto mo makakuha ng mga magagandang rewards katulad ng mga taco firm or yung mga seed pack, yun talaga yung gusto-gusto kong rewards ngayon. Ngayong update lang ako, hindi masyadong nag-enjoy o masyadong na-hype sa mga pets. Gusto ko yung French fry ferret, pero itong the rest, medyo hindi ako masaya sa mga ganito. Ang cute ng sushi bear, ang gusto ko yung spaghetti slot. Pero the rest, I'm not really hype up. Kung sakali hindi ko makuha, I won't be bummed out. Hindi ako magiging salty katulad nung Zen event. But still, it's a good pets, but hindi ako masyadong hype. Pero ito yung mga gusto ko makuha, itong taco firm. Hindi ko alam kung gaano siya ano, but I want it kasi it looks cool. And the gourmet seed pack, gusto ko makuha ng sugar glaze, tong grand tomato, lahat ng yan gusto ko makuha. Yan yung mga gusto ko. Ngayong event lang ako na, na-hype sa mga seed. So, pa, itong pancake stock, ooh, I kinda want this one too. Is this an accessory or a plant? I don't know. Hindi ko pa, hindi ko pa nakukuha. So, kung gusto makapag-farm ng mga prismatic rewards ng mas mabilis at mas efficient, ito ang pinaka-best way ngayong cooking update. So, maraming content creators and YouTubers na nagsasabi na ang best way to get is yung mga, gawin yung mga recipe, prismatic recipes, et cetera, et cetera. Pero alam niyo ba, may isang recipe na hindi masyadong ina-abuse ng mga tao at yun ay ang soup. Ang soup ay just put one plant and then makakuha ka na ng reward. Pero what if yung soup na gagawin mo is malaki? What if yung soup na gagawin mo is a prismatic soup? Makakuha ka ng good rewards without stressing about a lot of plants. So how can we get big plants like itong bone blossom na nakuha natin? Maraming methods na pwede kayong gawin, okay? You can do the mooncat method, you can do the triceratops methods para mapalakin, or you can just use the sprinklers. Itong mga sprinklers na to will help your growth speed o growth size ng mga plants mo. Basic sprinkler, increase growth speed and fruit size. Advanced sprinkler, increase growth speed and mutation chances. Mutation, hindi muna natin kailangan ngayong event yan. Godly sprinkler, increase growth speed and mutation chance. Di muna. Puro growth speed yan. Master sprinkler, increase growth speed. Pre- Grandmaster sprinkler, massively increase growth speed, mutation chance, fruit size, boost pest, last ten minutes. Kailangan nyo lang ng mga matitinding sprinklers, okay? Pero ito yung kailangan nyo malaman. Ang mga basic sprinklers or any sprinklers don't stack. So, hindi nyo kailangan i-spam na masyadong maraming basic sprinkler o masyadong maraming advanced sprinkler. You just need one each sa mga plants. We are not gonna use any pets in this method or any glitches, just major sprinkler lang, okay? Let's put basic sprinkler. Let's put one sprinkler. Okay, one sprinkler each. And then, lagay tayo ng advanced sprinkler. There you go. And then, lagay tayo ng godly sprinkler. Just one each tree. And then, master sprinkler. This is medyo, medyo, actually, hindi nyo na nga kailangan itong master eh. Pero let's put one for the sake, for the sake of the video. Sige, lagay tayo. This way, may chance na malaki ang makuha natin dito sa puno natin. Hindi ko siya magagawin Triceratops method kasi masyado tayo maraming plants for the Triceratops method.
Pero ngayon, titignan natin kung ano bang makakuha kung sakali makakuha tayo ng bone blossoms or malaking plants.
A few moments later.
And after a few minutes, ito na ang itsura ng bone blossom na ginawa natin. Pinaulanan natin ng sprinkler. So, i-harvest natin to lahat. Pero bago natin i-harvest, gamitan na rin natin to ng Stegosaurus method para tayo ay makadami. So, let's pick up every iguanodons na pinapalevel up natin para maging mega. Let's put, let's put our Stegosaurus. Ayan, lagay natin lahat ng Stegosaurus para dumoble yung mga bone blossom na makukuha natin. And they are very good sa pagkuha ng mga prismatic ay ng bone blossom dahil bone blossom ay part ng Jurassic update. So let's try and claim them all. I hope, I hope makakuha tayo, dumoble itong malaking to. So let's hope. Let's see. Collect. Boom. Hindi dumoble, sadly. Hindi rin siya dumoble, sadly. But still, nakuha natin sila and bibigay ngayon natin to sa cooking pot ni Crispy. Submit plant and then cook. It takes fifty minutes now kasi mas malaki <laughs> ang nilagay natin plant. So babalik ngayon dito after fifty minutes. Hindi ako gagastos ng Robux para sa inyo.
More moments later.
So ito na, ready nga. Tignan na natin kung ano makukuha natin dito sa soup na to. And then boom! We got a huge soup! Tignan natin kung ano makukuha nating reward dito sa soup na to, okay? Let's give it to me. Hindi ito yung gusto niya reward, okay? Ang gusto niya is hotdog. But we're just gonna give soup, a huge soup. Tignan natin, tignan natin. Talk. Try this food I cooked up. We got sprinkler, gourmet seed pack, another sprinkler artichoke, gourmet seed pack na naman, artichoke, corn reward, reclaimer reward, fork, fence, mutation spray. Kita nyo? Ang dami kong nakuhang rewards with just one big bone blossom. You see what I mean? And now, tingnan natin kung ano yung mga nakuha nating seed pack. Sana makakuha tayo ng maganda sa seed pack. I don't care really kung ano, pero ang gusto ko talaga is yung taco fern. So please, ay makakuha rin ata ng taco fern dito. Jalapeno, not bad. I'll take it. I'll take it. I think pwede rin makakuha ng taco fern. Nakakita ko ng taco fern. Taco fern yun, di ba? Yes, you can get taco fern. We got onion. Tadi hindi tayo nakakuha ng taco fern. But kita nyo yung mga rewards na nakuha natin sa one big bone blossom. Farm nyo lang yung soup. It doesn't matter sa recipes. Pinapagod lang kayo ng recipes. Tigilan nyo na yung mga recipes, recipes na yan. Just use big plants. Focus, mag-submit ng big plants. Ito, nakita nyo meron tayo isang malaking bone blossom na nabubuo. So I hope this video ay nakatulong ngayong cooking event para mag-farm ng mga prismatic rewards. Huwag nyo na stressin ang mga cooking recipes na yan. Just get big plants, submit the big plants. Anyways, maraming salamat sa pagtambay. If ito yung mga video na gusto Anyways, maraming salamat sa pagtambay. If ito yung mga gusto niyong videos sa inyong feed, make sure na nakasub na kayo. And I'll see you back. Always drink your water. Peace!